Flavor mangga? Ginataang bilo bilo lang yan. Wow! Agoy, for the life! Agoy, for the life. Magluluto ako ng ginataang bilo bilo. At ang tawag sa Bisaya ay binignit. At ako sinisipag dito magbalat. Pero pagka ganito ang tubig, ko na magbalat lahat. Agoy, for the life. Ang tagal ko nga natapos dito. Wala man lang akong katulong dito magbalat. Agoy, for the life. Ako lang pala nag-iisa dito. Agoy, for the life. Eh, ang aga ko pa dito. Natapos ako tanghali na. At itong aking mga sangkap. Kamuting kahoy, kamuti, ubi, saging at mangga. At natapos na rin nga ang aking paggagayat. At namix ko na rin nga itong bilo-bilo. Hati ko na ito sa dalawa. Ito nga ay binilog ko na. At ginayat ko naman ang mangga. At ito nga ang ilalagay ko, imbis na langka. For the life. At ito nga, nilagay ko na ang aking ginayat sa kumukulong tubig. Agoy, for the life. At susunod ko naman ilagay ang bilo-bilo. Hati ko yan sa dalawa. Isang puti at isang kulay ubi. Ko ito, habang kumukulo ang tubig. At hinahalo ko lang, baka kasi magdikit-dikit, manikit. Kaya dapat nakahalo ka lang ng halo. At ang ganda ng tingnan, lumabas na ang kulay ng ubi. Kailangan huwag mong pabayaan, dapat lagi nakahalo para hindi talaga siya manikit. Kaya dapat ang gumawa nito, masipag. Agoy, for the life. Sa totoo lang. At nilagay ko na rin ang sago. Nabili ko ito na 30. At ito, hahaluin ko lang ng ganito. Halo ka lang ng halo. Kailangan masipag ka talaga ito maghalo para hindi manikit. O, di ba? Napakasarap na. Gusto ko nang kumain. Gusto ko nang kainin. Lumutang na talaga yung mga kulay niya. At ito nga, nilagay ko na yung kakanggata para mas lalong sumarap pa. At susunod ko ilagay, ito naman, mangga, mangga. Ay, napakasarap talaga nito. Agoy, for the life. O, ganito lang, haluin ang haluin. Sige lang, kailangan ka talaga dito masipag maghalo. Kasi kung hindi, didikit yan. Mangangamoy sunog ang iyong pagkain. Talaga dapat dito, halo ka lang ng halo. Agoy, for the life. Eh, ang sarap pala talaga. Pag mangga ang sinahog mo, may naiibang lasa. Kaya magluto ka na.